Ayan, mag-snack na tayo. Magpahinga na naman tayo ngayon. Ayan, juice. Bumili ako. Lagyan ko ng ice. Tapos, share ko lang, nakabili ako ng Nescafe Latte sa Japan Home. ten dollars. Naka-goodbye na naman. Goodbye tayo ngayon. Pero mag-expire na siya sa thirty-one. Pero okay. Okay naman. Kaya pa yan. Kasi pwede siya sa, pwede siya sa malamig. Ayan. Coffee latte. Hmm, meron siyang fifteen stick na laman. So, okay na yan. ten dollars lang. So, naka-goodbye na naman tayo sa ating pag-ikot sa Japan Home. Yun lang. Thank you for watching. Merienda na tayo.